Ngayon po ay ika-24 na taong anibersaryo ng Electric Power Industry Reform Act o ng tinatawag nating EPIRA. Ang batas na nangako sa atin na bababa ang presyo ng kuryente sa pamamagitan ng kanyang mandato na sinasabing walang brownout at dapat abot singil ang presyo ng kuryente. Ito po ay nasa saad sa Declaration of Policy ng EPIRA sa Section 2B na sinasabi to ensure the quality, reliability, security, and affordable supply of electricity. Pagkatapos po ng 24 na taon simula ng maisabatas, bakit sa halip na bumababa ay patuloy ang pagtaas ng presyo ng kuryente? Dito na lamang po sa generation charge na nagsimula noong 2003 sa halagang 3 pesos and 46 centavos, tayo po ngayon ay pumapalo sa 7 pesos. Sa generation charge po lamang yan. Nasa 7.42 po tayo nung nakaraang buwan. Generation charge pa lamang po yan. Pag sumama pa po ang transmission, distribution at yung ibang charges, pumapalo po ito ng 14 pesos per kilowatt hour. Nakapagtataka sapagkat ang industriya ng kuryente ay regulated po ng dalawang ahensya. Ito po ang Department of Energy na siyang may control and supervision sa implementation ng EPIRA sa pamamagitan ng kanyang pag-issue ng mga department circular ng mga memorandum orders na mayroon pong lakas ng isang batas. At ikalawa na regulator po natin ay ang Energy Regulatory Commission na dapat ay sinusuri at ino-audit ang paggastos ng perang kanyang ipinagkaloob sa mga distribution utilities katulad ng Meralco. Itong mga naranasan natin nitong mga nakaraang buwan, nakaraang taon na nagsusoli ng sobrang paniningil ang Meralco ay pagpapatunay na hindi tama ang pagpresyo na ginagawa ng Energy Regulatory Commission. Nakakalungkot man sabihin, pero ito po ang totoo, sapagkat ito ang nakikita natin na itong pagpresyo ng sobra ay nagiging systematic and intentional. Kaya nananawagan tayo sa Department of Energy na bigyang buhay niya itong mga circular na kanyang inisyu, itong mga department order na siyang dapat nagsisiguro na walang brownout at ang presyo ng singil sa kuryente ay abot kaya. Nananawagan din po tayo sa Energy Regulatory Commission sa kabila ng pag-amin ng distribution utilities na sila ay sobra sa kanilang paniningil, ay dapat ipa-audit na ng ERC sa Commission on Audit, hindi lamang ang Meralco kung hindi lahat ng distribution utilities upang maitalaga natin ang isang patas at makatarungang presyo ng kuryente. Nakikita naman po natin ngayon na dito sa rate structure ng Meralco, Ang mga mayayaman o commercial at industrial customers ay lalong yumayaman at ang mga residential customers na may hirap ay lalong naghihirap. Hindi po ito tama. Dapat ayusin din ng Energy Regulatory Commission itong rate structure ng Meralco na lalong nagpapahirap sa bayan.
Huwag kalimutang i-hit ang follow button at mag-subscribe sa channel.